Usapan Eh kami malaya
Kaibigan, minsan pa, ito yung kaibigan mo kay Jesus, Brother Manny Bautista. In Christ alone.
Kaya,
Tanghalian time.
kaya nga nung birthday
Itong pakikita kong pagkain sa inyo, ito kanin na meron konting ginisang kamatis. Yung leftover namin kagabi, ang kamatis na ginisa.
dahil nandun nga sila.
Lahat po ng yan nakikita nyo yan, lahat yan binigay ng Panginoon Diyos. Amen. Ngayon, meron pa kaming siomay, matagal na nasa ref.
Hindi tas makakasama.
Ang nakita ko, wala akong ulam eh. Kinalkal ko, yan.
Hindi talaga
Niluto ko naman po para tanghalian ko.
kung magsalita one hundred percent siya, sabi.
Yan. So, lahat ng itong nakita nyo ito, kaibigan, lahat yan binigay ng Panginoon Diyos.
Yung iba, buti sana sinabi niya na ganito,
Bakit ang Diyos ang nagbibigay?
kasi,
Kasi pinakilala ni Lord Jesus doon sa Mateo six nine, ganitong sabi ni Jesus, ganito kayong manalangin, Ama namin nasa langit ka.
huwag naman
In verse eleven, ang sabi ni Jesus, bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Ibig sabihin, nagtuturo si Jesus noong araw, habang nandito siya sa lupa, nagministry siya ng tatlong taon, ang isa sa mga tinuro niya na yung pagkain na araw-araw po natin kinakain, lahat ng yan ay nanggaling sa Diyos na may gawa ng langit at lupa. Para lang maintindihan natin. Yan po si Jesus. Kaya nga, in Christ alone.
hindi ko pa yan sinabi
Pinakilala niya po ang kanyang Ama. Eh bakit? Eh wala pong pwede magpakilala sa Diyos kundi si Jesus.
kasi nga,
Kasi nga po, Father and Son sila.
kaya nag
Kaya ang trabaho ni Jesus, ipakilala ang Diyos, ang kanyang Ama,
kasi hindi naman ako sumakay sa kotse.
<coughs> sa mga tao gaya natin.
Eh, si Bakla,
Oh, anong pinakilala ni Jesus? Na ang kanyang Ama na nasa langit, siyang nagbibigay lahat ng pagkain ng tao sa buong mundo.
sigurado na,
The entire universe,
mahirap pa siya.
globe, ang nagbibigay ang Diyos. Bakit po? Eh, sa hangin na lang eh. Oh, wala kayong oxygen pero nakakahinga kayo.
Kaya, hindi na magbabago.
Ayan, yan lang eh, isang bagay pa na yan.
Eto ha,
Oh. Kaya dapat pasalamatan natin ang Diyos sa kanyang ginawa para sa ating mga tao. Masama ka man tao, mas mabuti ka man tao, pantay-pantay tayo, lahat tayo mahal ng Diyos. Ayon sa one tres sixteen. Gayon na lang ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao na kanyang ibinigay si Jesus. Na sino man ang sumampalataya kay Jesus ay hindi mapapahamak sa impyerno, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos sa langit. Amen. Oh, mahal tayo talaga. Kanya lang ang tao ang hindi lang nagmamahal. Eh bakit? Eh kung mahal mo ang Diyos, eh di sundin mo ang Diyos.
nag-P M
Yun ang pag-ibig sa Diyos, pagsunod sa kanyang utos. Unang Juan five tres. Pero ang problema, sabi ng tao, ay tsaka na lang ako susunod. Yan. At tsaka na lang. <laughs> Merong pasubali, at tsaka na lang. Kailan yon? Pag malapit daw silang mamatay. Hallelujah! Paano pag binangungot ka, kaibigan? Makakasunod ka pa ba? Oh, sige. Eh, ilang paglabas mo. Maraming namamatay po. Kasalukuyan kumakain ng tanghalian, namamatay. Yung bayaw ko, yung asawa ng pinsan ko, kumakain ng tanghalian po, namatay. Yung isang kapatid ng classmate namin, kay schoolmate namin sa Pampanga, inaagod siya sa likod yung kapatid niya dahil nagpahagod. Dahil masama ang kanyang pakiramdam. Habang inahagod, maya-maya patay na pala. Oh, ako lang, karanasan ko eh. Yung, uh, yung ate ni Sister Baby na matanda sa kanila. Isipin mo, patay na pala. Oh, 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 oh. Hindi natin alam kung kailan darating ang kamatayan. Kaya dapat tayo maging handa. Kaya nga sa eskwela noon, merong Boy Scout, merong Girl Scout. Pagdating ng high school naman, merong uh, ano ba, yung mga para sundalo. Yung, ano tawag, <laughs> nakalimutan ko na kasi. <laughs> Nung high school ako, meron akong gano'n eh. <laughs> Oh, yung para sundalo, tinitraining ka na. Oh. Binalak ko pa nga magsundalo no, para magkaroon ako ng officer eh, sa eskwela. Pero tinamad ako, gawa na natakot ako sa training. Oh. Sige, kain tayo kaibigan. <laughs> Puro kwento na, <laughs> hindi na ako nakakain. <laughs> Eh kasi ba niya, masarap ang kwento. Sige, kain tayo kaibigan. <laughs> Hmm. Salamat po, Panginoon Diyos, sa binigay mong tanghalian sa amin. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Nilagyan ko ng suka.
Eh, binigay sa akin ni Premier yung ano, ayaw ko nga tanggapin yun.
Yung siomay.
Sunod, eh sabi niya, ito lang eh, ito lang yung copy ako, sabi niya.
Medyo maanghang ng konti, masarap.
Ay, huwag na, sabi ko, huwag na, baka huwag na. Tapos, eh, sinita niya yung opisina. Halika, akin na, akin na. Pinaserok ko dun sa opisina nila. E di nabigyan ako. Sabi niya, sa totoo lang, ayaw ko. Eh, sabi ko, na kay Merle, baka sabihin eh. Sabi ko, sabi, sabi ko kay Bakla, hindi ko papalo up yan. Pero hindi papalo up yan sa Sabi ko, ayoko ng gano'n. Eh baka mamaya, eh, makarinig ako ng mga ganyan eh, kahit sino ka, tinitignan ko na. Alam mo, huwag ka umarte sa akin, hindi ako na. Oh, eto ha. Oh, di ba inamin na rin ako yung tungkol sa litrato? Hindi nga lang katulad ng showbiz si Bagis Guarda. Kasi ang ha- pagkakataon, ang hawak ng camera ay bakla. Pero si bakla, alam niya yun. Tapos, tawa siya ng tawa. Kasi nga, nung dumating si Sean, eh, siyempre excited si bakla saka si Sean. Antimano, sabi ni bakla, diyan ka muna, diyan ka muna. Bago ka kumain sa picture sa amin. Tapos sabi niya, may picture mo na kami. Sabi niya, siya. Diba? Tapos sabi niya ni Sean, Be, halika, sama ka, Be. Kasi ako pumunta sa kanya. Ito may katuloy din tayo sa sa pang
Siomay. Masarap. Hmm?
Ano,
Sasawa suka, medyo maanghang ng konti.
bakla, halika na rito. Sabi niya ganyan. Kasi ito bili ako, dahil ang may hawak ng camera, hindi siya na alam na camera ng bakla. Tapos, hindi ko pumunta na sa akin sa akin. Tapos ngayon, eto na. Alam mo, nung tumayo na ako, inabot niya kay bakla yung ano, cellphone. Yung, yung, oo, inabot niya. Tapos sabi ni bakla, aha, sabi niya, picture mo kami. Sabi niya ganyan kay bakla. Siguro para hindi rin ako maano. Kasi, tapos, eh, di wala siya nagawa. Sabi niya din siya, eh, hindi ko nga alam kung nasaan yun. Tapos, papaka, papakarin
Kamatis, uh, nilagyan ng itlog, ginisa.
Mister Eto ha, tawag dito.
At kamatis,
Yung, ah, ano ba yung kasinungalingan niya? Diba, ako unang pumunta kay Sean, sabi niya, kailangan ako ten, ha? Tapos, ang bakla, sabi niya, di, hindi natin nakuha yung ano, yung ano ni Sean, yung number niya. Eh, sabi naman niya, hindi na siya gumagamit ng cellphone, kahit may cellphone siya. Eh, at least matatawagan siya. Eh, ano ba gusto mo, sabi niya. Puntahan mo ulit yung number. Bakit?
siomay,
Alam naman niya na yung ano eh, si Teresa. Eh, gago, sabi ko, si Loida kasi tumawag siya ayaw ni si Loida. Eh, sinabi ko si Paulina.
suka.
Eh, sabi ko si Sean ang dalawa. O yung ginawa ni Loida. Oo. Eh, hindi naman sila ano doon. Hindi sila open doon. Oo. Hindi sila open doon. Yung sabi naman ni Bakla, eh ako basa. Oo. Hindi. Ang sabi ni, ano, ang sabi ni, oo, oo. Ang sabi ni Bakla, ganito.
Wala na, hindi hindi na ako hindi na yan. Basta ako, sa akin pinadala at pinadala, hindi ko na kilala yung nagpadala. Kaya sa akin. Ngayon, kung ano man yung pinadala, antimano, ayaw niya. Hindi, alam mo si Arnel, ayaw niya magdesisyon pagdating sa pera. Ngayon, ang sabi niya, magdidesisyon lang siya kung sinabi ni Tony na ikaw ang bahala. Diba? O, tulad niya sa atin. O, ito.
Hmm?
Ngayon, tawag dito, basta sinurrender niya agad kay Flor yun, ginikas niya agad. Yung pagka-receive niya, hindi nagtagal, ginikas na. Diba? Kasi, ang sabi niya sa kanya eh, o ikaw na bahala. Ay, ayoko, ba't ibibigay ko sa kanila to? Ang hindi niya lang ipinforward, pero sinabi niya kay Flo, alin, yung pang, pambayad sa inilaan nila. Di ba kinansel ko ng t-shirt? Kinansel ng t-shirt. Sino ang naghati dun sa, sa t-shirt? Kasi nga dapat kasama din ako ng Manamba. Hindi na ako pwede. Oo! Ano tuloy? Tapos yung hanggang muli, nakakuha na nga. Nakakuha na, isang daang piraso yun. Bali, kasi nga ang William, maepal din, ang sabi niya, kung fifty lang ang t-shirt at meron marami, eighty tayo, kawawa naman. Ha? Eh, doon na. Doon na sa kinuhanan namin, doon na. Sa Juan Luna. Mura sa Juan Luna. Kaya lang, ang gusto ko sana yung blue corner para naman panglakad.
Oh, last. Last na.
Pero, pero kung hindi naman bumalik siya, okay na rin yung blue corner para doon na, tuloy na lahat. Ang naghati dyan, si Loida Purdi. Saka si ano, si Connie, si Connie Alandulo.
Hmm.
Tapos, nung ano, sabi ni Loida sa akin, yun ang asawa ka ba ng ano?
Hmm. <laughs>
Sabi ko, yung isang beses lang, final na, sabi ko, okay na daw.
Hanggang dito na lang, kaibigan, ang video.
Sabi niya,
Like, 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 share na share. Kayo mga na-share, share nyo.
eh, na, kaya daw hesitant siya.
Mag-subscribe kayo. Let na kayo ng video ito, nasa maayos ng kalagayan.
Kaya parang hindi ko na dahil
God bless us all. Bye-bye. Yung kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.
si Tony.